Hello mga kaibigan, mga kapatid, mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat. Nasa ikadalawamput pitong araw na tayo sa buwan ng Hunyo. Kumusta naman kayo? Sana nasa mabuting kalagayan kayo palagi. Ako naman natutuwa na kahit paano, ah, naging mabuti ang Panginoon sa atin. No? Kahit alam natin tayo mismo ay nakapagpapatunay na marami tayong kahinaan. At makapagpapatunay rin tayo na sa likod ng ating kahinaan, ang Panginoon ay talagang napakabuti sa atin. Amen? Sana tuloy-tuloy tayong maging mabuti, magpasalamat at magpuri sa Panginoon. Ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa araw na ito, sa araw ng Huwebes, ikadalawamput pitong araw sa buwan ng Hunyo, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Mateo Kapitulo siyete, versikulo twenty-one hanggang twenty-nine. Ano ba ang sinasalaysay sa ating ebanghelyo sa araw na ito? Dito napansin natin na sinabihan ni Jesus yung mga taong uh, nagkukunwari na maging mabuti sila. Kaya nga sabi ni Jesus, lumayo kayo, kayong lahat na gumagawa ng masama. Hindi ko kayo kilala. No, napakagandang pagnilayan natin ito. Alam nyo, minsan, bato-bato sa langit, no? Sabi nga ng ating, ng, sabi nga ng kasulatan na sa, sa aklat ni Propeta Isaiah, sabi niya, marami ang nagpapasalamat at nagpupuri sa akin. Marami ang tumatawag sa aking pangalan. Ngunit napakalayo ng kanilang mga puso sa akin. Hindi ko sila kilala. Bakit ganun ang sinabi ni Jesus? Posible, marami sa atin na ang ginagawa natin ay palagi natin binabanggit ang pangalan ng Panginoon, palagi tayong nagdadasal, palagi, palagi tayong nagpupuri at nagpapasalamat. Ngunit ang ating mga gawain ay napakalayo sa kung ano ang ginagawa natin. Kaya yun, ang posibleng sabihin ng Panginoon sa atin, marami kayong ginagawa sa pagpupuri sa akin, sa pagtatawag sa akin, sa aking pangalan. Ngunit napakalayo ng inyong mga puso sa akin dahil hindi ko makikita ang mga ito sa inyong mga kinikilos, sa inyong mga ginagawa. Kaya mga kapatid, napakagandang pagnilayan ito, lalong-lalo na na tayo mga binyagan, tayo na mga anak ni Kristo, na sana maging tapat tayo.
Isabuhay natin kung ano ang mensahe ng Ebanghelyo. Isabuhay natin ang laman ng ating pananampalataya. Para sa gayon ay hindi natin marinig at hindi tayo sasabihan ng Panginoon, lumayo kayo sa akin, kayong lahat na gumagawa ng kasamaan. Lumayo kayo sa akin, kayong gumagawa ng hindi mabuti. Hindi ko kayo kilala. Sana magsikap tayo na maging mabuti palagi sa lahat ng oras sa pamamagitan ng ating mga kilos, ng ating mga gawa. Amen? Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, Ikaw ang kabutihan. Turuan mo kaming maging mabuti palagi, lalong-lalo na sa aming paglilingkod sa bawat isa. Amen.